Mainit na usapin ngayon sa social media at showbiz circles ang pagkakadawit ng pangalan ng Kapamilya actress at sikat na content creator na si Ivana Alawi sa isang reklamo na isinampa ng misis ni Congressman Albee Benitez, si Dominique “Nikki” Lopez-Benitez. Ang reklamo ay kaugnay ng di umano'y paglabag sa Republic Act 9262 o mas kilala bilang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004, isang batas na naglalayong protektahan ang kababaihan at mga anak mula sa anumang uri ng pang-aabuso. Batay sa lumabas na affidavit o sinumpaang salaysay, si Ivana ay tinukoy na di umano'y isa sa mga babaeng sangkot sa isang hindi lehitimong relasyon kay Congressman Benitez. Ang pagbanggit sa kanyang pangalan ay naging mitya ng samut-saring reaksyon mula sa publiko, lalo na sa mga netizens na mahilig sa showbiz chika at usaping legal. Agad na naging trending ang balita at hindi nakaligtas sa mga mata ng mga taga-subaybay ang tila diretsahang pagtukoy kay Ivana sa reklamo. Ngunit kasabay nito, naging masigla rin ang diskurso sa social media. May ilan na pumapanig kay Nikki, sinasabing tama lang ang ginawa nitong pagsasampa ng kaso bilang legal na asawa. Anila, karapatan ng isang misis ang ipaglaban ang kanyang dignidad at ang epekto ng emosyonal na pinsala sa isang relasyon, lalo na kung may third party na sangkot. Gayunpaman, mas marami rin ang nagtatanong kung bakit tila si Ivana lang ang itinuturo sa kabila ng mas malawak na isyu. Ayon sa ilang netizens, batid naman ng lahat na inamin mismo ng kongresista na mayroon siyang dalawang anak sa ibang babae. Bukod pa roon, napabalita rin noon na nalink siya sa ilang personalidad sa showbiz at lipunan, na mas nauna pa umanong naging bahagi ng kanyang buhay kaysa kay Ivana. Lumalabas din sa ilang pahayag na halos 15 na taon na ring hindi nagsasama bilang mag-asawa sina Nikki at Albee. Kung totoo man ito, tanong ng ilan, bakit ngayon lang lumitaw ang reklamo at bakit tila si Ivana ang naging pangunahing target ng mga paratang? Dahil sa pagkalat ng isyong ito, sinubukan ng ilang media outlets at entertainment reporters na kunin ang panig ng kampo ni Ivana Alawi. Nakipag-ugnayan sila sa PPL Entertainment Incorporation, ang agency na humahawak sa karera ng aktres. Ayon kay Perry Lansigan, isa sa mga pangunahing tauhan ng PPL, wala muna silang opisyal na pahayag o komentaryo ukol sa isyu. Pinili ng kanilang kampo na manahimik sa ngayon habang hindi pa klaro ang buong detalye ng reklamo. Sa kabila ng pananahimik ng kampo ni Ivana, patuloy pa rin ang mainit na pagtatalo sa online platforms. May mga tagahanga ang nagsasabing hindi dapat basta-basta paniwalaan ang mga paratang, lalo't wala pang ebidensyang inilalabas. May ilan ding nananawagan ng respeto sa pribadong buhay ng mga taong sangkot, habang ang iba naman ay naniniwalang may karapatan si Nikki na marinig ang kanyang panig.
Sa ngayon, tila nananatiling bukas ang mga posibilidad. Habang hinihintay pa ng publiko ang magiging sagot ni Ivana, o ang susunod na hakbang mula sa magkabilang kampo, mas lalong lumalalim ang interes ng marami sa kontrobersyang ito, na tila hindi basta-basta matatapos sa isang affidavit lang. Ano ang sa inyo sa balitang ito?